Aries, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-seven minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay red ang dapat mong iwasan ngayong araw, at player ng malalaki ang tiyan. Taurus, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng three A M hanggang six thirty A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa one P M hanggang four oh five P M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at muli ay mayroong fifty-five minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Dilaw na kulay ang dapat iiwasan muna ngayong araw. Gemini, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga, simula ng six A M hanggang nine ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-five minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-six minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Kulay brown ang iyong iiwasan ngayong araw at player na mailag sumigaw. Cancer, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko A A M, at may negatibong minuto
Na forty-six minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buena simula ng three P M hanggang six ten P M at may fifty-one minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at may fifty-two minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ng mga player na may kabastusan, kung masalita.
Leo, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng eight A M hanggang ten forty A M at may ikatatalo na negatibong minuto na forty-three minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-seven minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Virgo, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-four minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay berde ang iiwasang kulay ngayong araw. Libra, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng four A M hanggang seven fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula four P M hanggang six P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven twenty P M at mayroong negatibong minuto na fifty-four minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Player magbiro at mapagmura ngayong araw.
Scorpio, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng two P M hanggang five P M at may fifty-one minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-four minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig na pagmunyura ngayong araw. Sagittarius, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Pulang-pulang kulay ang dapat iiwasan mo ngayong araw. Capricorn, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-two minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Aquarius, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo.
Pisces, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Ang yellow na kulay ang dapat na maiwasan ngayong araw.